Kung naka... Magpapalit tayo. Ah, dali, dali. Dali. Yeah.
Ito lata ito.
Halo-halo, fifty pesos.
Lata yan.
For sale. Ano yan?
Lata building.
Hindi namin pangasaliwa mo ibagoong eh.
Doon, sa may ano. Sa gilid.
Alawan dyan.
Hindi.
Yaya, yayamanin yung mga house din eh, dahil. Ha?
Oo nga.
Tignan mo, mga bago na to. Ano sama, alawan niya.
Ay, hindi mo pa yung nakikita.
Hindi pa. Uy, may ukay-ukay be.
Oo.
Oh, may ukay-ukay pa dyan, oh. Mas magaganda yung ukay-ukay ko, be.
Ipay-ipay.
Yung bigay ni amo.
Mahal ata.
Na slight, like, slight use lang yun eh. Oh, may bedsheet sila, be.
Mm.
Marami. Kano kaya yung bedsheet nila dyan, be?
Hindi ko alam alam.
Tingnan mo nga.
Yung aray ba?
Yung bedsheet, magkano? La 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 la. Maraming ano to galing? Par Parlasan ta.
Kala ko mo.
Oh.
Kala ko mo.
Okay.
<laughs> Nagaling ko.
Uy, red. Dalawang red na sasakyan. Na all. Na all may red. <laughs> Oh, andito na yung mga talipapa. Sa hapon lang to nagtitinda. Dito sa ano.
May
May talipapa kami rito. Ano?
one. Bibili ka lang para.
Pekwan.
Daming tao.
Uy, maraming isda. Ano ba yan? Ano ba yung malaga, oh, ah? Hindi wala yun. Oh, mahal yan talaga. Mananamtan. Oh, may mga...
Ano Rose?
Ano ba yung bangus na yan? Mahaba.
Ano
Ano yan?
Patuloy na nila, be.